Okay mga kaibigan, mula po dito sa napakalamig na Long Beach, California. Ayan o. Woo! Napakasarap talagang mabuhay, lalo na't hindi ka hadlok at talawan kagaya ni Jayson Boy Bisa, mga kaibigan. Napakasarap ng buhay na talaga nga namang ikaw ay palag-palag at talagang lumalaban at hindi takot at talawan. Hindi ka kinakahiya ng mga taga-barangay ninyo dyan sa Merida, sa Kabaliwan dahil takot kang kumag ka. <laughs> Napakasarap mabuhay talaga na ito. Nandito lang, nagchi-chill kami mga kaibigan. At woo, dinadama ang malamig na simoy ng hangin dahil hindi kami takot kagaya ni Jayson. Di ba? <laughs> Kapag ikaw ay takot, diyan ka na lang sa kabundukan ninyo, magtanim ka ng kamote este kangkong. Ayan oh, di ba? Napakasarap mabuhay. Lalo na't ikaw ay hindi takot at hindi ka talawan. Ayan oh, ayan oh. Ganyan ang mga palaban, oh, di ba? Hindi natatakot sa hamon ng buhay, hindi ba? Okay. Ayan, may mga tropa tayo dito. Woo! Ayan mga kaibigan. Ha? Oh, nagbablog ako.
Hi, boss.
<laughs> Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Di ba? Naka-jacket sila. Ayan. So, napakasarap mabuhay dito sa Long Beach, California. Napakalamig ng paligid, mga idol. At talagang giniginaw ako. <laughs> Ayan, mga idol. Sige. Ayan, dito lang ako, dito lang ako. Alright. So, nakikita nyo mga kaibigan yung mga sasakyan, no? Napakasarap pagmasdan ang mga mabibilis na sasakyan dahil hindi ka takot kagaya ni Jayson Boy Bisa Casimero na blinak ang ATK dahil sa takot sa akin. Napakasarap mabuhay. Hindi yun nandiyan ka lang sa kabundukan ninyo, nasa jungle ka, nagtatanim ng mga kangkong. Ayan o, napakasarap mabuhay, Jayson, lalo na't hindi ka takot, di ba? Hindi ka napahiya, napakasarap mabuhay, hindi ka kinakahiya ng mga kalahi mo, ng mga kabarangay mo dahil ikaw ay isang talawan, ikaw ay isang hadlok, di ba? The Ormoc Turtle, Jayson Casimero. Napakasarap mabuhay, lalo na't ikaw ay blessed at pinagpapala, hindi kagaya ni Jayson, takot, blinak ang ATK <laughs> Promotions at hindi na sumasagot dahil sa takot sa akin. <gasps> Napakalamig at napakasarap talagang mamuhay kapag ikaw ay talaga nga namang palaban, lumalaban sa buhay at alam mong nakikipaglaban ka para ka sa katotohanan. Bakit nga ba takot si Jayson? Dahil unang-una, alam niya sa sarili niya na siya ay guilty. Alam niya sa sarili niya na siya ang may kasalanan. At higit sa lahat, alam niya sa sarili niya na kapag ka nagpanagpo kami, nagkita kami mata sa mata, siya ay intimidated at siya ay talaga nga namang takot kay SilverVoice TV. <laughs> Ano na, Boy Bisa? Ano na? Ano na? SilverVoice TV mula po dito sa Long Beach, California.